Oh, mapagpalang araw sa ating lahat mga Lodi. Welcome back to my YouTube channel. Dito pala tayo ngayon sa aking mga talungan as usual. Ayan. Mamimitas tayo ng talong. Napakaraming bunga. Ang mga iniwan ni Egay dito, gumanda naman yung mga bunga niya at saka bulaklak niya. Pero hindi pa rin maiiwasan yung mga insekto, mga Lodi. Mitas tayo talong. Ere, mga bunga ng mga talong natin, napakarami. Di pa siya napipitas. Ayan. Oh, dami. Kaso maraming insekto. Daming uod, daming bunga. May sa isang tangkay may tatlo. Tapos merong apat. Yan, di pa na-harvest dito banda eh. Yan, pinapakita ko lang yung mga bunga niya. Yan, dami. Napakarami. Dami ring insekto. Ayan. Ito. Napakarami. Hindi pa ako tapos mamitas. Mahirap pag mag-isa. Mamaya bubombahin natin maya nga pagkatapos mamitas para mamatay lahat ng mga insekto. Pitasin na ito. Pwede na to. Laki. Oh. Laki. Paglin lang. Kaso reject. May sira. Oh. Mga may sira. Paglin lang sila. Ano kayang magandang solution dito mga Lodi para matanggal yung mga kwan nila? Insekto. Ito. Reject. Ito mga bunga niya, isang sakong talong. Pero pipiliin pa natin.
Ito na pala yung mga napitas nating mga talong. Pakarami pala. Naka-deliver na rin tayo kanina sa palengke, 10 kilo. Pinauna ko. Tsaka ito, ihabol natin. Pakarami. Pipiliin pa natin to. Mga mahaba. Good. Kalex to. Bunga ng kalex tong talong. Hanggang dito na lamang, mga lodi. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang aking notification bell para mapanood pa natin ang aking mga susunod na video. Thank you. Ingat po tayong lahat.